Naa ta diri karon kay triningon ta mo'g balik.
Boss, asa rin si Bossing namo?
Ni abroad to ag Manila.
Unya, kinsa may mo lead namo? Ikaw?
Ako, natural. Wala man rin yung busing.
Patuo na lang gud mo. Kita ra biya diri ah.
Ay kog apil-apilas mong kabayot, George, ha? Madamay ko.
Basta gwapo ha. Kung makinaunsa, protektahe ko.
Sige boss, ito buhaton na ron.
Dali ra kayo akong buhaton karon, men. Gusto nako nga magahi mo. Labaw na ikaw. Ayaw lagi pagbinayot diri sa akong kampo ba?
Sige boss, tanggalan na na si Bonski, boss.
Kung ikaw ako tanggalang ulo ron.
Karon, gusto nako triningon ta mo. Oh, no! Samot na ka. Kay lamya kayo ka.
Unsa man atong buhaton karon be?
Simple ra inyong buhaton karon. Men! Disiplinahin ni si Bumski. Karon na yon!
Oh, no!
Syarog di ka mugahi.
Dali, bayot. Pas ang bayot na karon.
Sulod! Sulod! Para magahi mo! What? Oh no! Ala, ano naman?
Uy. Lami oy.
Uy, sit ang mayang
Ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa.